Hello mga ka-aBENGers! Baka pwede nyo naman akong samahan sa pagluto ko ng pansit palabok. Siyempre, kailangan muna natin na ilagay ang kawali sa kalan at lagyan ng mantika at hayaan itong uminit. At kapag ito ay mainit na, ilagay ang bawang. Ayan, naririnig nyo naman, di ba? Yung ano ng bawang, di ba? Hayaan lang natin na ang bawang ay mag-golden brown. So, halu-haluin lang muna natin yan. Di ba? Nako, ang bango! Yan pa lang ay nararamdaman ano mo na talaga sobrang bango, di ba? And then, ayan, golden brown na siya. So, need na natin na hanguin at ilagay sa isang lalagyan, di ba? So, medyo natutusta na nga dahil nga yung ating init ay yung kalan, yung init ng kalan ay mainit pa, di ba? Kaya tumusta na <laughs> imbes na golden brown. And then, syempre, yung mga kailangan natin sa ating palabok ay 8 hard-boiled egg, ulo ng hipon na binabad ko na sa mainit na tubig, di ba? And then, syempre, atsuete, green onions, palabok mix, beef cubes, chicharon, baboy, palabok, sibuyas, 2 pounds na giniling na baboy, lemon, asin, cornstarch, and then syempre yung ating butter and margarine. So, ayan po yung ating mga kailangan. And then, syempre, pinainit na natin yung ating mantika na ang ginamit ko ay yung pinaglutuan din natin ng bawang. And then, igisa natin yung atsuete. Ayan, nakikita nyo, di ba, na nag-iba na ang kulay ng asin. And then, hanguin na natin yung atsuete at siguraduhin lang na ito ay walang matitira, di ba? At isunod na nga natin yung giniling na baboy. Hayaan lang to na maluto, di ba? So, ayan, nakita nyo, hinahalo-halo natin hanggang sa tuluyan na nga mabalot ng kulay ng atsuete yung ating giniling na baboy. So, habang tayo ay nag-aantay na maluto itong giniling na baboy, so ang gagawin natin ay durugin na natin yung 6 na nilagang itlog na ginamitan ko niyan, di ba? At syempre, pagkatapos niyan, isusunod ko na rin na hiwain ang natitirang 2 itlog na ginamitan natin ng simple machine. So, yan ang ating gagamitin instead na ano, kung kutsilyo, pwede rin naman. And then, of course, naghiwa lang ako ng 1/6 ng butter. Ayan, binabalatan natin. So, okay na yung ating giniling. So, ilalagay na natin yung margarine. Inubos ko lang actually yung margarine namin, di ba? And then, tsaka ko siya Nilagyan ng butter. So, hayaan lang natin matunaw pareho yan, 'di ba? And then, pagka natunaw na yan, syempre, ayan, nag-aantay tayo. Ilagay na natin yung ating sibuyas. So, medyo damihan natin yung sibuyas para mas lalong sumarap yung ating pansit palabok, 'di ba? At habang waiting tayo sa pagluluto nitong sibuyas, so ang gagawin lang natin ay maghihiwa ng dalawang lemon, 'di ba? Ayan, inihiwa-hiwa natin, 'di ba, para maging kumbaga hindi sayang yung oras natin, 'di ba, sa ating pag-aantay. So gawin na natin at okay na nga yung ating sibuyas, 'di ba? So ilagay na rin natin yung ating bawang. So halo-halo lang sa bawang at ilagay na rin syempre yung ating beef cubes. And then pagkalagay ng beef cubes, isunod na rin natin yung ating palabok mix, 'di ba? So ayan, ilalagay natin pero talagang dinudurog-durog ko muna kasi yung ano eh, 'di ba? Yung ating beef cube. So ayan na nga, nilagay natin yung palabok mix. At hayaan lamang itong matunaw. So pagka ano, timplahan na natin syempre ito ng asin at yung patis ay inubos ko lang dun sa bote, 'di ba? Dahil sayang naman, 'di ba? So ibinuhos na natin. And then syempre, isusunod na natin yan yung katas ng ulo ng hipon. So binabad ko na yan kanina ng mainit na tubig, 'di ba? At tsaka ko siya piniga. Piniga-piga ko, 'di ba? And then dinagdagan ko pa uli ng tubig yung ulo ng hipon. So dalawang mangkok ang nagamit ko dyan. And then pagkatapos ay nilagay na natin yung slurry o yung cornstarch na tinunaw natin sa malamig na tubig. Haluin lang natin at hayaang kumulo. At pagkakulo na nga, idagdag na yung ating dinurog niya hard-boiled egg, diba? Halu-haluin para ito ay talagang makikita nyo yung consistency, diba? O yung lapot niya talaga namang okay. At syempre, tinikman natin, diba? At pagkatikim nga niyan, ilagay na natin yung ating dinurog na chicharon baboy, diba? So, halu-haluin lang. So, tamang-tama lang yung lasa niyan, diba? Kasi alam naman natin na ang chicharon baboy ay may alat-alat, diba? So, tinikman ko. Ayan, napakasarap na. And then actually, binawasan ko nga pala yung ating sauce, 'di ba? Kasi ang pagkakagawa ko ng sauce na yan ay good for 1.5 pack ng palabok. So pagkatapos ko nga mabawasan, tinansya ko lang, 'di ba? Nilagay na natin yung ating palabok. So ayan, nanikit pa nga eh. Syempre bago lahat, niluto muna natin yan, pinakuluan natin yung palabok. Tsaka natin sinala. And then make sure lang na kapag hinalo natin yung palabok ay talagang halos lahat ng hibla niya ay merong sauce. 'Di ba? Para hindi yung namumuti-muti yung kabila, yung iba ay walang sauce. So haluin nating mabuti yung ating palabok. At ayan na nga, nilagay na natin sa ating container. So ang katumbas nga pala ng palabok, yung 1 pack ng palabok ay 2 small containers. And then, ayan, nakita nyo, di ba? And then, pagkatapos nga niyan, nagdagdag na rin ako sa ibabaw, syempre, ng sauce. And then, pagkatapos kong dagdagan ng sauce, ayan na, kinalat-kalat na natin yung ating ginisang bawang na talaga naman pong napakabango, di ba? And then, inanuhan din natin ng konting mantika yung ating palabok. Pagkatapos nga niyan, nilagyan na nga natin ng green onions, di ba? Ang green onions talagang pang-garnish, masarap kay hilaw o luto, talaga naman po nagpapadagdag din ng aroma, di ba? Katakam-takam na ang itsura ng ating palabok, di ba? And then, syempre, yung ating nilagang itlog, kung tutuusin ay kahit hindi nyo naman lagyan na sa ibabaw ng nilagang itlog dahil naglagay na tayo ng dinurog, di ba? Kaya lang dahil love ko kayo, kailangan maging kaaya-aya, di ba? Maging maganda sa paningin ninyo. O yung ating presentation ay dapat maganda at least, di ba? Lagyan na rin natin kasama na yung lemon. Di ba? Nakikita nyo naman na talaga naman pong napakasarap ng ating palabok. At pagkatapos nga niyan, ay sinunod na rin natin yung dinurog na chicharong baboy. Talaga naman po, ang sarap talaga po ng ating palabok. Nakita nyo talagang kaaya-aya at napakasarap na ng ating palabok. Kaya thank you mga kabeng.